Sa video na ito mga bay ay sasagot tayo ng katanungan ng isa nating uh, ka-followers mga bay. Nagtatanong kasi siya kung ilang beses mangitlog ang ating mga manok mga bay. So uunahin natin mga bay yung pagkatapos niyang mangitlog. Pagkatapos kasi niyan mangitlog mga bay ay kakain na naman yan siya. Tapos uh, magpahinga, tapos pagkagabi matulog, tapos gigising ng uh, madaling araw para kumain ulit. At ang ibig sabihin mga bay ay twenty-four oras po yung mga manok uh, bubuuhin yung kanyang isang pirasong itlog. Isang piraso lang mga bay. So pero doon sa isang piraso na yon, maliban doon sa isang piraso na yon, marami po talagang mga binhi yan sa loob mga bay, doon sa kanyang uh, matris or palaanakan. Ang dami pong nakapila niyan doon. Pero kung paano po mabubuo, yan po yung ating punto ngayon mga bay. So ganito yung mga bay, kakain siya, tapos matulog, tapos iyon, uh, sa loob ng twenty-four oras, uh, doon pa lang makukumplito yung uh, pagbuo niya sa itlog mga bay, kagaya ng shell, ganyan. Yan ang pinakamahirap nilang gawin eh, yung shell. Uh, dahil kasi kailangan po yan ng calcium, kaya kailangan nilang kumain. Dahil kung hindi sila kakain mga bay, mga bay, at kulang yung nutrients nila, hindi po yan mabubuo yung uh, shell nila mga bay. At uh, napaka-importante po na uh, pakakainin. So ang ibig sabihin, sa loob ng twenty-four oras, isang beses lang po yan sila talaga mangingitlog mga bay. At, at kaya kung kumpleto sa pagkain yung mga manok mo mga bay, kumakain siyang one hundred ten o one hundred fifteen grams, ay makakabuo talaga siya ng isang pirasong itlog mga bay. Ganun po yun. At kaya yung iba naman nagtataka, sobrang dami ng itlog ganyan sa loob ng building. Eh, sa dami din po kasi ng mga manok, halimbawa ay eight thousand na mga manok yan, eh talagang maraming itlog na mapoproduce niyan. Pero sa totoo lang mga bay, ay isang beses lang talaga mangitlog yan. At kung sakali man mga bay, ay mabubusog din siya ulit, merong mga kung minsan na sumisingit na ganyan, makakaitlog man sila ng pangalawa sa twenty-four oras. Yun yung mga parang abnormal na mga bay, yun bang mga maliliit na nguwit ganyan, o kaya naman ay yung luno na parang wala siyang dilaw mga bay. Kumbaga nakasingit lang dun sa pila na nauuna. Kaya sana naman mga bay ay uh, na liwanagan at nakatulong naman po ang ating video dun sa mga baguhan lamang, pira sa mga expert at malalaking poultryhan. Kasi marami na po mga expert at malalaking poultryhan na alam po talaga nila na isang beses lang mangitlog mga bay. At uh, ito naman ay uh, sinagot lang po natin ang tanong ng ating isang followers mga bay. Siyempre ipagdadamot natin yung isang katanungan mga bay, napakasimple lang naman. Pero para maganda mga bay, mailiwanagan, iginawa natin ang video para mas malinaw. At maraming salamat mga bay, sana'y makatulong.
Pagkatapos po.